Awan pay maysa oras.
Ako si Tom, may pangarap pero walang trabaho. Araw ng Biyernes, panibagong kwento, panibagong kaganapan. Sumama nga pala ako sa mama ko at sa kapatid niya para manguha ng mga tulya. Kaso, hirap akong kumuha ng tulya kaya ang ginawa ko, namulot na lang ako ng mga shell. Hindi gaya ng nanay ko na expert sa pagkuha.
Kaila gasa-gasaen ta i-ref mon.
Pero hindi pa rin ako nakontento, kaya sinubukan ko pa rin kumuha. At ayun, natsambahan ko kung saan sila nagtatago. Dito nga pala kami kumukuha ng tulya at saka ibang shell. Yan yung nanay ko at saka yung kapatid niya.
Mga kabsat, agkatangken ulo da.
Eto nga pala yung nakuha yung nanay ko at saka yung kapatid niya. Wala pang isang oras. Pero dito ako napabilib at napamangha sa tatlong nanay na ito. Ang galing nilang magbalsa. Kaya pala, ang hirap nilang magpatawad sa palengke kasi ang hirap din kumuha, babad sa araw, babad sa tubig. Hanggang dito na lang ulit ang aking kwento at ako'y uuwi na. Maraming salamat.